Sa bagong pinasukang paaralan ni Julia, akala niya ay gaganda ang pag-aaral niya dito. Ngunit akala lang pala niya ang lahat. Dahil sa angking ganda at talino, ay maraming mga estudyante ang naiinggit sa kanya. Unang-una na dito ang mga buling mga babae na sikat na sikat sa kanilang paaralan. Isang araw, gumawa sila ng masamang plano upang mawala si Julia sa kanilang landas. Pinasundan nila ito upang kidnapin si Julia. Ngunit, sa kasamaang palad, nakatakas si Julia. Kinabukasan, sa hindi inaasahan ni Julia, doon na pala gaganapin ang karumal-dumal na krimen sa kanya. Ilang taon na ang lumipas, ngunit ang kaluluwa ng namatay na estudyante ay hindi pa rin natatahimik hanggang ngayon. Humihingi pa rin siya ng hustisya sa kanyang pagkamatay dahil hindi ito naibigay sa kanya. Siya ay pumapatay ng tao sa pamamagitan ng pananakit at pagsapi sa mga taong nanakit at gumawa ng karumal-dumal na krimen sa kanya nung siya ay nabubuhay pa.